Hello! Hello YouTube viewers! Andito ako sa aming lugar at ayan, ang mga cherry blossom na. Ah, <laughs> ang mga sakura ay nag-bloom na. Ayan sila. Oh. Super ganda. Oh, pink na pink. Parang ano siya ng araw. Maaraw ngayon actually. At napakaganda ng dinadaanan ko dahil nag-jogging tayo o nag-walking. Kaya mapapadaan tayo dito. So ayan ang kagandahan ng April dito. Malamig. Malamig pa rin pero hindi na sobrang lamig na lamig. Kaya makakapag-jogging at walang pasok, so may oras makapagpahinga ng katawan. Malapit na silang malaglagan lahat. Ayan. Ganda po. Super ganda. Kaya kung kayo ay mag-travel April first week, kasi iba-iba yung kanyang uh, pagbukadkad dahil minsan late yung snow. Kaya hindi pa sila ganon kabukadkad at laging naulan ha. O, di ba ang lakas ng hangin, oh. Makikita nyo naman. Ayan, naglaglagan na siya kaya yung iba eh mga dahon na ang kanyang inilalabas. So pagkatapos nito, puro mga dahon po iyan. Yan, hanggang doon yan. Diba, ito ang favorite place ko na daanan. Kasi punong-puno siya ng sakura kahit hindi ka na pumunta ng Koen or park. Yan lang eh, sulit na. Napakaganda. Lalo na sa Tokyo din, kahit saan naman eh, iba-iba ang, uh, ang uh, kulay ng uh, sakura. May pink na pink, kagaya noon, doon. Ayan, pink na Pink, oh, diba? Hindi nyo makikitang personal. Pero pag nakita nyo ng personal, mas maganda. Tapos ito naman is white. Meron ding, meron ding puting-puti. Kagaya niyan. Oh, diba? So, ito ang aming lugar. Ayan ang, uh, ang monorail. At doon ang istasyon. Ayan, dumadaan ang monorail. Ito ay Tachikawa. So, ayan siya. Napakatahimik na lugar. Oh. At ito naman ay court. Court of, of Appeal. Court. Basta court siya. <laughs> Court. <laughs> Yan. So, buti na lang hindi bawal maglakad dito. So, pwede tayong kumuha ng mga video kagaya nito. Napakaganda. Sobrang ganda. Makikita mo sa mata na hindi ka magsasawang tignan. At ayan, papasok na sila sa munisipyo. Siguro taga dun si, ay, hindi taga-court pala sila. Ayan, taga-court. So, ayan, ang uh, ano, malapit na talagang malaglagan. So, ito po ay uh, Tachikawa Court Office. Ayan, entrance. So, diyan po yung mga may kaso na gustong umapela na kung tama ba sila sa kanilang paniniwala. Ayan ang bus. Ito green na siya, oh. Wala na siyang bulaklak. Nalaglag na ang kanyang bulaklak. At ito namang mga punong ito ay wala pang dahon. Pero tignan nyo, nagsisimula na silang magdahon. Ayan, oh. <laughs> Diba? So, ayan ang mga, ano yan, mga ewan-ewan na. Ayan. Wala nang dahon ang aming mga, ayan o, tingnan nyo. Oh. Lahat yan, nalaglag na siya. Hmm. Okay guys, thank you for watching. Have a nice day. It's April seven. Happy birthday to my pamangkin, Russell. Bye-bye. Have a nice day. Happy Monday.